Ay,
Diyan muna.
Oo. Ba, ang dami ng sakay din ah. Tulog na!
Na!
Tulog na! <laughs> Si baby! Meron palang eskwela sa dulangan ng private?
Wish!
Oo ah. Uy!
Bago sumabit kay Mang Kaste.
Sa loob?
Oo.
Ilan na nakalapat? Tatlo? Tatlo na?
Dalawa.
Gaganda ng gayak.
Owner yan, ano?
Dapat may musiko, ano? Para masaya na.
Owner ho yan. Hindi maring, hindi owner. Sa bigat na yan, eh, masaya ay puro kahoy.
Owner na top. Owner na top down na na.
Oo. Pangatlo aray.
Hindi na makita ng driver eh.
Ay hindi.
Oo nga, nasan driver?
Yung unahan lang ang kita dyan.
On layo, oh. Oh. Magaling magtansya. <laughs> Ang laki na.
Abay, kalkulasyon yan.
<laughs> Ang laki nga ng ano, lawas.
Apat.
Oo, tima, oh, layo ng, ang layo driver, oh.
Lima.
Oh.
Oh, nasa loob yan eh.
Yun, owner nga.
Nasa gitna. Lima. Anim. Pula. Anim.
Ano na pinakalas? Hindi pa?
Marami yan.
Madami rin ah.
Pito. Pangwalo.
Galing.
Pangsiyam.
Galing magsulat.
10.
Ilan yan? Oh, mortal oh.
Pamangkin ni Haneng.
Aray.
Lalaki.
Ang ama na yan ay yung manugang ni Ma'am Pedreng.
Hmm. Oh, laki na na rin, oh.
Pare-parehas lang yan.
Hindi, yung babae, malaki na. Init nung driver doon na, no? <laughs> Oh.
11, arindilaw, panlabindalawa yaw, rosas na yaw.
Ano, mainit na sa loob ng driver, oh. Wala eh, oh.
Bayo, mainay.
Ano yan? Magkano kaya isang paggayak na gano'n eh?
Ah, mahal yan.
May 30 na, oh. Mga 30.
Wala naman siguro.
Kaya isasalpak lang naman yan na yun, ah.
Oh, buo yan.
Nagawa pa siguro sa library ah.
Alitagtag.
Oo, mga pagawa.
Last na yan. Oh, ito na siguro yung ano.
Ah, siguro. Pare ang pinakamagara ang gayak ng bulaklak ay ano.
Pinaka... Oo.
Pinakamagara ang gayak ng bulaklak na ray sa lahat ng kuwan.
Oo. Baka ito na pinaka-muse.
Wish Princess, ay ari ah.
Hmm.
Yan na yata ang kwan, panalo.
Oo, siguro.
Wala na. Ayun na nga ang kwan.
Ayun na.
Last na ngayon na yon.
Panlabing isa ra.
Lang yun.
Saka pinakaiba ang gayak na rin eh. Puro bulaklak na gayak na, parang arkaw.
Nakakita pa kaya.
Mayayaman ang mga nagpa.